V P Sara Duterte nais na nga bang palitan si President Marcos sa pwesto? Di tayo dapat magkaroon ng leader na nagko-cocaine. We deserve better. Duterte sinisisi si Marcos sa baha sa Davao. Senator Chiz Escudero kay Duterte, ba't di mo sisihin ang tatay mo? Anim na taon na nanungkulan noon, anong ginawa sa baha? Binatikos nga ni Vice Presidente Sara Duterte noong Biyernes ang pambansang pamahalaan dahil sa kabiguan nitong pondohan ang isang flood control program sa Davao City at tila binatikos si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga isyong bumabagabag sa kanya.
Maaaring tinutukoy ni Duterte ang isang viral video online na lumalabas na nagpapakita umano ng droga si Marcos.
Sa pagbigay ng matapang na pahayag, sinabi ni Duterte na ginagamit niya ang kanyang posisyon at plataporma upang maging boses ng mga Pilipinong hindi naririnig at upang ipakita sa mga opisyal ng gobyerno kung paano mag-utos. Baka naman gusto ng pondohan ang mga infrastructure projects na naayon sa master plan. O baka naman may alinlangan pa hinggil dito dahil Duterte ang mayor at mas mamarapati nilang gibain na lang? Leadership is faithfulness to the oath of office. Leadership is faithful service to the people. Leaders should only say one thing, that is done, said Duterte. As of posting, hindi pa kinukumpirma ng Office of the Vice President kung nakabalik na si Duterte sa bansa sa kabila ng mga linggong kahilingan ng mga reporter para sa kumpirmasyon o update tungkol sa kung ano ang pamumuno na idinidiin ng mga Pilipino ay karapat-dapat na mas mabuti. Samantala, binara ni Senator Chiz Escudero si V P Sara Duterte. Ano nga ba ang iniingay mo? Di ba anim na taon ang ama mo sa pagkapangulo? Ano ang ginawa niya sa baha sa Davao? What is perplexing her questioning the absence of Floodmaster two years into the administration of P B B M, after the previous administration had six years to develop one, but was unable to do so, Escudero pointed out. Ipinunto pa ni Escudero na si Duterte bilang pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa ay may plataporma o magmungkahi o magsagawa ng mga tangible na solusyon sa mga problema sa halip na tumawag lamang ng pansin sa mga issue. Ganun pa man, paliwanag ng senador, ang kritisismo ng Vice Presidente partikular sa kawalan ng master plan ng Administrasyong Marcos laban sa baha ay medyo nakakalito dahil ayon sa kanya, hindi nakagawa ng isang ganoong diskarte si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa loob ng anim na taon niya sa kapangyarihan. Sinabi pa ni Escudero na ang mga aksyon ni Duterte ay hindi nakakagulat kasunod ng kanyang pagbibitiw sa gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na naging running mate niya noong two thousand twenty-two election sa ilalim ng UniTeam.
May karapatan si Vice Presidente Sara Duterte na ituro ang mga problema sa lipunan tulad ng ibang Pilipino, ngunit nakakalito si Senate President Francis Escudero na binanggit ang diumano'y kabiguan ng kanyang ama na tugunan ang ilan sa mga issue sa kanyang termino. We have other problems, but the focus of the Senate is to address them and not just point. The Vice President, like every Filipino, has the right to point out the problems confronting our countrymen. Unlike ordinary citizens, however, she can actually suggest or do something tangible about them using her position, resources, and platform, dagdag pa ni Senator Chiz Escudero. Matagal ng problema ang pagbabaha sa bansa. Kung meron kasing nagawa na o nasimulan man lang po noon, edi meron na po sana tayong napapatupad na ngayon.
Imbis na magturuan at magsisihan, mas mainam na magtulungan na lang tayo para tugunan ang mga problema ng ating bansa at mga kababayan, dagdag pa ni Senator Escudero. Kayo po bilang Pilipino, ano po ang inyong masasabi tungkol dito? Malaya po kayo makakapagkomento sa ibaba ng inyong mga opinyon. At kung bago po kayo sa aking channel, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated po tayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po!